Alam nyo, isa rin sa mga dumagdag sa iniisip ko, yung mga pinapayuhan kong kwan, mga single moms, mga broken-hearted na member ng LGBTQ, yan, nagpapa-advise din sa akin yung mga yan. And patok talaga yung kwan, yung third party. Maraming ganun. Yung si lalaki nagkaroon ng ganito, si babae nagkaroon din ng ganyan, cheating. And isa sa dami ha, kaya parang nakabuo na rin ako ng senaryo na madalas nangyayari ay yung, o nakabuo ako ng teorya, sabihin na natin na ito totoong totoo to. Dahil siguro 8 out of 10 madalas nangyayari to na si babae, ito talaga yung kwan, yung madalas magsabi na hindi na siya matutukso, hindi siya papatol, hindi siya maakit, hindi siya mag-cheat, hindi niya papasukin yung bagay na yan. Pero once na nakatagpo ito ng isang lalaki na sa loob-loob niya is ideal niya, ideal man niya, kahit in relationship pa yan, kapag ka nagkaroon ng pagkakataon o yung opportunity o chance na sila'y nagkausap at nagkagaanan ng nagkapalagayan ng loob, malamang sa malamang may mamubuong kanyan, may mabubuong spark dyan. Magkakaroon ng spark at may mabubuong kanyan, kilig. At dyan na mag-uumpisa. Kahit pa sabihin ng babae na napaka-loyal niya, napaka-honest niya, hindi naman niya sasabihin na kinikilig siya. Hindi siya aamin. Diba madalas, lalaki talaga ang napagbibintangan na babaero. Lalaki ang madaling matukso. Pero sa totoo lang, wala lang sa lalaki yan eh. Sa totoo lang ha, wala lang sa lalaki yan. Pero malaking bagay yan pagdating sa kababaihan. Kapag ang babae talaga, hindi dapat talaga sila binibigyan ng opportunity, pagkakataon na makahalubilo sa mga lalaki. Lalo pagka yung mga ideal na lalaki talaga yung makakaharap ng mga yan. Kahit sabihin pa nilang gaano sila ka-loyal sa mga partners nila, sa husband nila o BF nila, malalaglag at malalaglag pa rin yan sa kamay ng isang lalaki basta nagkaroon sila ng connection. Proven na yan. Ang dami ko nang natanggap na love problems na ganyan ang nangyari. Akala natin puro lalaki lang, di ba? Pero madalas talaga nasa babae din talaga.